So, yun nga mga kasandanloft, mga kasandan Pet Tips. Andito na naman po ang SanDan Pet Tips at SanDan Loft para magbigay sa inyo ng onting tips dito sa ating abang time check, nine thirteen ng linggo. Diba? Ayan. So, ayan nga, ah, habang hinahantay natin si Alwina, ang ating pambato ng Derby Race twenty twenty-four ng W P F C. Ayan nga, nagpatuka muna tayo. So, ayan, naglagay na tayo ng pang-abang natin dyan para kay Alwina. So, ayan, yung mga flyers natin. Tapos ito, i-ano ko lang kayo sa yung stock bird natin. Ayan, yung mga stock bird natin. Oh. Ayan. Stock bird. Ayun pa. Papasensya na kayo, hindi pa nakapaglinis. Magandang umaga nga pala sa inyong lahat, mga kasandanloft. Ayan nga. Yung ating mga, ito third clutch. Update ko lang kayo. Second clutch. Dalawa itlog na yan. Ito, may napisa na rin dyan. Ayan. Sa third clutch nila, may napisa na dyan. Ayan, oh. Oh, yun. Tapos, ito, second clutch at third clutch. Ayan. So, ayan. Update ko lang kayo habang nag-aabang. Ayan nga pala, yung pangmalakasan natin na ibibreed this twenty twenty-four. Nakaabang na nga rin pala yung mga singsing yan. Ito, ang mga singsing. Kumuha na tayo ng lima. Limang super set na ring. Ayan.
Wow!
Pang-abang para sa twenty twenty-five naman to. twenty twenty-four, twenty twenty-five. So, ayan. Ito, mga nasuksukan na natin. Pasensya na kayo sa mga sinampay. Ayan. Ayan, uh, viewing na yan. Malapit na rin natin yan ilagay para dun sa training natin sa ano dito sa may kanilang flyer slope. Ayan. Ayan. Time check ulit, nine fifteen, wala pa si Alwina. So, ito nga pala ang forecast ng W P F C. Yan ang mga speed na makukuha nila sa oras ng kanilang pag-uwi. Sana makauwi si Alwina sa tamang oras. No? Okay na yung okay na yung mag-clock. Bonus na yung manalo sa mga top-top, no? So, yun nga, habang naghahantay tayo, syempre magkape muna tayo. Ayan, kape, kape, kape. Tapos ito nga pala, ito nga pala yung ating hand feed, no? Kakakain lang niya. Nilagyan na rin pala natin yan ng singsing, ng commercial ring. At nilagyan na rin natin siya ng clip ring. Ayan, no? Nilagyan natin siya ng clip ring. Ayan. Ito yung ano, yung i-hand feed natin. Nang maaalala nyo, yung nagpa-, nagte-training tayo, nagugutom pa siya, oh. Pero busog na yan, pinakain ko na yun, no? Ito yung butchi, busog na busog na. So, kung maaalala nyo yung ano natin, yung vlog natin ng hand feed. Ito yung ginagawa natin sa kanya. Pero sa kalapati naman, hindi na dun sa mga Alps, sa mga African, no? Yan. So yan, update ko lang kayo. So ito na yung mga naiipon natin mga sticker, ha? Marami-rami na. Nakakalima na tayo. Ito yung hindi nag-clock, yung kay White Lady. Hindi na natin yan in-scratch. So yun nga, abang-abang muna tayo. Time check, nine sixteen, no?
nine sixteen ng umaga ng nineteen ng Mayo, ang nuwebe. No? Kala mo weteng. So yan, habang wala pa naman, no? Tingnan nyo muna ang aking handfeed. Ang ganda niya, no? Puting-puti. Ang sarap paliparin yan. Sana uh, magtagumpay tayo sa kanyang uh, magiging lipad. So ayan, abangan nyo rin to. Parang ang sarap nga rin i-handfeed no magiging baby nito, no? So kumain na rin yan. Tingnan nyo naman, no? Ang tindi. Oh, nakakatakot, di ba? Parang hindi papahuli ng buhay. Oh, tapang at tapang, oh. Oh. Double banded. No? So naku, ito pa ang, ang aabangan natin dito sa SanDan Loft. Ayan, ang mga pambato natin, yung mga Vandenbroek natin na line at Dirty Harry, no? Yan, abangan natin yan, guys. Natanggal pala yung ano, yung bubong, oh. Sabagay, di naman mainit ngayon. So ayan nga, time, time weather, check weather. Ha? Maganda ang uwian natin ngayon, mga kasandanlo. Tignan nyo naman, tahimik na tahimik. No? Sana makauwi sila ng ligtas. So ito, ito nga pala yung mga tinitraining na rin natin. Ay, hindi ko pa pala na-edit yung vlog na yun, no? Mga kasandanlo. Ayan. Yan yung mga, yan yung mga tinitraining natin ngayon. Yan, wala, wala pang mga, mga pangalan niya, no? Yan, dalawang yan. Ito yan. Anak nila yan. Ayan, no? Anak nilang dalawa. Inabot na nga lang ng lugon to. So, tinuloy ko na rin yung papisa para ano, kasi sayang. So, ayan. Ayan, si Bagwis. Ha? So, ayun nga. Babalik ako. Update ko kayo kung nakauwi na ba si Alwina. So, time check ulit. nine eighteen. Diyan muna kayo. Magkakape muna ako.
Meanwhile.
So, ayan na guys. Andiyan si Alwina. Pumatong sa bubong. Bumaba ka na, Alwina. Dali. Ano ba yan? Tumagal pa. Ano guys, time check, no? thirty-six. Sayang. Dami natatapon na oras. Nasa bubong lang siya. Hindi pa pumasok. Aabutin pa. Mukhang natulog pa sa bubong. So dito na nga, naisipan ko nang kunin yung isa nating ibon para ilalabas natin, para may kasama siya. Bubugawin na natin para lumipad. Para sakali dumapo siya dito sa landing board natin. Ayan na. Sana effective, no?
Diyos ko, Alwina, pumasok ka na. Magkakatop na tayo. Ngayon nga mga kasandanlop, nine thirty-eight na. Mukhang babagsak pa tayo from one one speed to, to nine hundred to seven hundred to eight hundred pa yan. Ay nako, Alwina. Ayan oh, ingay oh, naririnig ko pa siya sa taas oh. Andito lang siya oh. O yan nga mga kasandanlop, di na akong pakali. Bubugawin ko pa tong isa ulit para lumipad. First time lang ginawa ni Alwina to. Di ko alam. Ano yun? Pag dumarating siya, tumatambay siya sa bubong.
Many hours later.
Alwina, ano ba ginagawa mo dyan? Bumababa ka na. Alwina, baba! Tigil mo ako, alis pa kami ni Moy Moy. Bumaba ka na. Ay, may, la may lakad pa kami ni Alwi, ni ano, ni Moy Moy. Parang awa mo na, bumaba ka na.
Meanwhile.
Ayun na, putang. Pumasok na siya. Ayun na siya, sumama na siya. Lagyan ko ng patoka. Ayun o, si Alwina. Oh, hindi bumaba. Baba na. Baba na. Salamat, pumasok na. Ay, nako! Whew! So, yun nga mga kasandanlop, mga kasandan pet tips. Nasunog tayo dun sa labas, kakahantay sa kanyang bumaba at pumasok, no? So, binugaw na nga natin siya, ginamit na natin lahat ng paraan para lang bumaba siya, para lang maiklak natin. Ang layo, ang dami. Ang daming nasayang na oras. Biruin mo, from one one, nag-down tayo ngayon sa clocking ng seven hundred. Bakit ngayon mo pa yan ginawa ngayong derby? Sabagay, okay lang yun. First lap pa lang naman. First lap pa lang naman ang derby natin. Meron pa tayong apat na lap. Kasi hanggang dulo yan ng labanan. Meron hanggang, uh, meron pa tayong Naga, meron pa tayong Legazpi, meron pa tayong Matnog, at meron pa tayong, uh, yun nga, yung pinakadulo, yung Catbalogan Leyte. No? So, babawi tayo dyan, guys. Babawi kami ni Alwina dyan. Uh, pag-aaralan ko kung bakit, bakit nangyari to nung ganitong hindi agad siya pumasok, kung busog ba siya o Natatakot ba siyang pumasok? So, kaila-, yun ang mga kailangan kong alamin kung bakit. Kasi mahihirapan tayo sa clocking pag ganyan. Kagaya nga niyan, uh, may biyahe tayo ngayong araw na to. May alis tayo ngayon, kasama natin si Muy Muy. So, yun nga, uh, nakakalungkot na masaya pa rin. Siyempre, uh, nakapagpa-uwi tayo galing uh, Camarines Sur. Uh, yun nga, yung nag-iisa nating entry na si Alwina. So yun nga, uh, salamat, salamat pa rin kasi nakapagpa-uwi tayo. Uh, yun nga lang, nakakalungkot kasi hindi nag-clock sa ine-expect natin na oras kasi dumating na siya eh. Kaso yun nga, uh, parte ng laban yan. Mm, parte ng parte ng karera yan na may mga ganun talagang pagkakataon na nangyayari. So yun nga, uh, experience, uh, charge to experience to para dito sa SanDan Loft, no? So yun nga, time check. Ah, uh, nag alas dose na nga, pero kanina pa siya naman umuwi mga alas diyes, mga ten ano, ayan. Ngayon twelve twenty na natin tinapos tong ending ng vlog natin ngayon. So yun nga, lagi pa rin sinasabi ng SanDan Pet Tips na kahit sa ganitong pangyayari na medyo nagkaroon ng lungkot at uh, tensyon sa karera, lagi pa rin nag-iiwan ng SanDan Pet Tips ng salita na good day and good vibes from SanDan Pet Tips. Bye-bye!